Kanina kasi, <laughs> habang ako'y mahimbing na natutulog, eh, ako'y nagulat eh. Kaninang mga ganap na alas 3:30 ng hapon. Eh, may pumasok kasi dining isang Batanggenyo. Isang mamang Batanggenyo, eh, iaalok lang naman pala sa akin yung kanyang mga dala-dalang panintang gulok. Eh, kaya haba ng gulok, eh, siguro, eh, nabibigatan si Manong. Eh, ayun, ay may mga relo dining ibinebenta rin. At mga wallet, sintaron. Eh, inaalok sa akin. Eh, akala mo naman kung anong ilalapit lang sa akin. Eh, kung makakalapit sa akin si Manong, akala mo, eh, kaaway ako sa kanto. Nako, eh, nagulat talaga ako kanina eh. Buti na lang ako ay hindi marunong mangarate. Kung ako'y marunong mangarate, ay baka nakarate ko si Manong. Ay, siyempre si Manong, eh, pag kinarate ko yon, eh, hindi naman na rin papapayag lang naman eh, nakakartihin ko lang. Eh, siyempre, may dalang gulok, ay mapipilitan siyang gamitin yung kanyang gulok. Ay, nako, eh, baka utas yung aking leeg. Nako, ay kawawa ako. Nako.